Kuha muna ako ng seasoning mga boss bago tayo alis. Dahil may pito pa ho this afternoon. To Albor, Kirke. Mayo tres mga boss. Marami ring fiesta sa Bohol. Yan. Mahaw, mahaw.
Mahaw, mahaw mga busing.
Mahaw, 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 mahaw.
Paborito ni Janoy ay siyang itlog.
Maagang almusal.
<laughs>
Eh, Moredang.
Diretso na yan hanggang bukas po. Mamayang hapon. Ikot din. Puno din, puno din yung salangan. Ah, ano ba, Alan?
Dato dyan siya.
Oh. Hmm, kain muna. Bago salang lahat. Hmm, meron pa yung mga early natin mga boss. seven A M and uh, seven A M and eight A M po.
Kita
Kaya may sibat na sa Janoy. Tulo na lagi tuyok. Kaya duha ka pa maputos.
Kamahimo na ako.
Sir, ang first na ni-pick up this morning mga boss.
Litsi kang budak.
<laughs> Boss Tope.
Buslot.
Ang iyahang utol. Haring bangis sa karagatan. Yakim Manding.
Shawat, shawat.
Ha? <laughs> Sawa. Mm, mga giant, mga giant, giant.
<laughs> Giant nag-iuban.
Mga giant, tana, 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 arsa, arsa. Kuha muna ako ng seasoning mga boss bago tayo alis. Dahil may pito pa ho this afternoon. To Albor, Kirke. So, maayos na po yung ating delivery kanina ng umaga mga boss. Uh, pagkatapos na pagkatapos naming magtanghalian is tulog agad yung iba. Uh, after one hours sa lingas na naman kami para sa pito po this afternoon. So, nakapagpula na. Yung problema nga lang ngayon is uh, biglang nawala yung tubig po. Kaninang umaga pa nawala yung tubig. May nasira daw na tubo. So meron pa naman kaming sampo pang kakatayin this evening para sa order bukas ng kapistahan po ng Albor Kirke mga boss. Kailangan, kailangan sana namin makapagkatay tonight. Habang may magtatahi, may magkakatay sana.
Kaya lang, walang tubig. Sana maayos na, maayos na po this uh, afternoon. Yan, pula na. Meron tayong mga belly po.
Guys, pag-uli na mamaya.
Sige, going to Albor natin mga boss. Yan. Kaya Judge. Care of by Boss Topet. Kalpios, thirty-eight kilos. Okay na, luto na na. Yan, after mag-deliver mga boss, hanap muna kami na. Dahil uh, short na kami sa tanglad mga boss. Ha? Dahil wala tayong native chicken na boss, naubusan tayo yung broiler na yung ating gamit para sa ating set po. Na belly. Yan. Bound to Santa Cruz. Yan. Mga baboy. five minutes, meron ng ahon galing. Ah, ito na lang, bumalik na yung tubig. Kapag start na kaming katay po. Mamaya na pagka kumpleto na kami dahil wala pa si Yuna at saka si Ikab. Ito pa yung mga katayin. Ito pa si Ikab, kita pagtanglad. Short na kami ng tanglad. Okay, mga katayin mga boss. Kundo na kawang. Kundo na ka?
Wala, tubig sa baboy.
Ito ng tubig. Linis pa ho. Yan. Prepare na pamalot si Chris mga boss. Ngapi na pataro, kaya patagpans ko kong. <laughs> Ha?
Mura mag maasim na yung lalamunan ko.
Maasim na?
Maasim na, parang mayroon na akong hyper.
<laughs> Bukas. Kumbate pa rin mga boss.
Pero hindi tayo susuko sa kape guys.
Patuloy pa rin.
Kape pa rin.
Laban pa rin. Mula April thirty hanggang ngayon mga boss, walang pahinga yung team natin. Pero kayang-kaya pa naman. Dahil bukas yung huling ano, big day. And uh, hopefully next day na naman and uh, another day, meron na naman po. Palaban tayo sa buwan ng Mayo mga boss.
Okay, kay Ate Mela mga boss. Lechon. So, vamos na, vamos, vamos. Para makapagpahinga na at least one and a half hour. Katay na naman.
Isa yung cellphone na ito na, na
Shout out sa mga Estudyante Blues.
Pili?
Bili na mo gud to.
Sobra man nila ko
From May one to May four, hindi tayo nag-open sa tindahan mga boss.
Tulo
May five na po yung ating paglilitson ng manok. Kailangan namin ng full force sa tindahan na sa bahay litsunan.
Tulo na. Sobra na na oy.
Di. Tulog na dong.
Sobra na lagi.
Duha ka alpi oy, kita ko man to.
Nag-upat to kabuok to. Ya to.
Dako po dai.
Ano ni ka Joy?
Ardo.
Bossing. Wow, sana all makaganyan din tayo ki.
Oh, oo, oo, oo.
Oo. Hmm? Sana all, sana all. Boss Tardo. Saan ka bossing ka? Saan ka bossing dahil kuan pa man niya May four pa man.
Bon, sikaron.
Hmm? Ha? Di oy May four. Sabado, Bernes ba ron?
Pa.
Ha?
Betul.
Lima lagi.
Kayo ako.
Unsay kuha nimo dong? Unsay kuha dodong? Boss.
Naman tayo may manok.
Wa may ga-open na kay gikan sa May one hantod sa ugma.
Ah?
Di oh, straight mag tag twenty kape nag-order kada adlaw. <laughs> Hoy pahuway.
Ayun may ka.
Hmm.
Sa may sudano na to ron siya. Diretso ta dito pa.
<laughs> Ah, mo mo na yung tadi ay sos.
Tilawan ta to ilang manok.
Mga Lunes na may pohon, boss. Ay, oh, Domingo na po ni makabalik og ganay manok. Ah.
Sige, katong lechon ugma.
Ah.
Ah, sige.
Ay, gaabot ta kay putol ko deliver.
Ah, sige, thank you.
<laughs> Sige, boss.
Okay.
Tara ke. Tara dong. Oh. San Agustin Albor. Wow, na disco dire niya dong.
Uy, may basta may disco, may gulo.
Isi. Oo.
Basta may disco, may gulo.
Unong dayon. Kami sa bahay Boss Topet. Ancestral house ano no.
Wala si Tupit ngayon sa kabahay nila. Ano na rin na-judge yun.
Oh. Boss Topet nagmaneho og kanding. Specialty ni Boss Topet. Kaya ito tips ni Boss Topet mga boss. Dito.
Oh, sang pangotan. Ay, nadirig mo ka po.
Meron na kaming memories dyan. Last year.
Last year.
Yan duha na duha.
Balik mo niya eh, kung makakuan mo, lugar mo.
<laughs> Wa mangihaw na sa niya. <laughs>
Ayaw kami.
Taon. Oh, mo po kay nako mo mo mo.
Oo. Ugma.
Ha?
Ano maraming tubig? Ba kang judge niya naka I B salon sa ako ni isa.
Oh. Dili minang kami member sa isang.
Ha?
Nakapais na yun eh.
Anay ko tig anay ko tig pangihab balo na.
Bukas, mamista na bukas, makipiesta tayo dito sa Albor po. Kita natin yung ganap bukas mga boss. Kung kaya ba ng pagmumukha ng ating mga tugahok, mga team tugahok. Mayain kasi, pero kapag ka Boss Tupet yung pagsabi is uh, talagang attack agad. Boss, thank you boss!
Pon.
Pohon, pohon!
Mo ako to may katupet, tungdako kayo. Asa boss?
Ay, ay tanglad eh boss.
Uy, tanglad <laughs> nga, lakas mo tanglad nila.
Bilas, dahil may tanglad, patay na. Kaya crisis sa tanglad mga boss. Hindi ko matatawag na litson yung litson kapag walang tanglad.
Dahil sa sobrang init.
Hmm? Tanglad daw, patay na oy. <laughs> Ah, ito yung mga alagang kambing ni Boss Tupet. Punta tayo sa farm po, Judge. Hmm?
Dapat layo mo na siya.
Yay! Isprekitek.
Yes, spaghetti.
Pakol. Shot lang.
Ay, nag-deliver ko.
Hmm, mga balay diri, mga malamansyon, gini mga balay dapita ba.
Gamay tayo sa bahay ni Jansoy.
Hmm?
Malaki ang bahay, spaghetti.
<laughs>
Tara, kuno yung bahay ni Judge?
Ush. First time kaakyat dito mga boss.
<laughs>
Dudong lang sige balik-balik dire kay sa pamalit og manok ng dapita.
Si kami dyan, deliver sa una ni Judge po. Dito, kami, kami ni Glenn.
Sila din yung nagde-deliver.
Yats, daghan ta, matag na tip. Matag itong tip nga kami na duha.
Magdandahan tayo mga boss. Para hindi mabali yung ating litson. Guardian sana.
Tagal na tong aso dito dito. Yaw, mas daghan ng bisita gid yung auto.
May asong tagabantay ng buko.
Ay, bago na, bago. Bago na din eh. Bago na po ang iruan eh. Di man daan.
Hmm?
Ang daan, sugado.
Dragon fruit.
Ato ta.
Yung dragon fruit, oh. Ah, tabi na dong.
Ano yun?
Mabaking na wadaan.
Kinaan. Ah, bakit kailangan na to?
Wow. O di na ko muna ako kay bulingit kay ko dong.
Mm.
Sama ko pala yung dalawang tagahop sa likod. Ikab sa kasi Yunads D.
Ang tagapaghibalo.
Dahil, oh, dahil maghunting kami ngayon ng uh, lemongrass.
Op. Yay.
Usa ka ba ta dong? Okay ra?
Ano?
Ha?
Ano raw eh?
Diri ra oy. Ihi, baka gyud. Yan lang tayo bababa. Ah, maraming takuling yung aking kamay tsaka paa. Laspag kayo mga boss mula Abril thirty hanggang ngayong Mayo tres. Tuloy-tuloy pa rin hanggang bukas. Napakahirap na gawain pero napakasarap po. After mong ma-successfully deliver lahat ng mga orders. Yun yung tinatawag nila na mahirap na masarap. Laban pa rin mga boss. Uh, maraming salamat sa aking mga team. Dahil uh, talagang stick together kami mga boss. One for all, all for one. Last drop, Madam Ivy.
Ah, ano na ako eh?
Ah, mga Ivy. Wala kami nakitang tanglad mga boss. So si Ikab na lang daw maghanap mamaya. And uh, yan, mga karton ng mga gatas yung hinahanap namin para pag uh, balutan natin bukas. Yung karton, yung gatas yung aming hinanap, yung Nestle, para mas makapal, uh, mas ano, matibay. Hindi mabali yung ating lechon po. So dito na naman tayo mga boss. Pagpahinga na ng ilang oras na nakapaghapunan na.
Linis na naman ang baboy. Para makumpleto yung twenty-two. twenty-two ba tanan na, no?
Saan?
Baboy.
Ugma?
Hmm.
Hmm. Ay, ka twenty-two na na deliver.
Dami diri oh. Mainit. Tunog na lagi undang.
Ha?
Tunog naman ron.
Ang singaw sa kuan, kabugnawan.
Yeah. So, bukas abangan nyo yung ating salangan was and uh, deliver doon sa Albuquerque. So, till next video, isang masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam. So, dia.
Paalam mga busing.
Chill lang. Paalam lang.
Paalam.
Paalam. Si Rambo og hukas na.